Nakakatuwa na pangyayari, Paulo Avelino pinakilala na sa pamilya niya ang aktres na si Kim Chiu. Matapos nang maibahagi sa social media ang sorpresa ng aktor para sa aktres. Dito nga ay nagkaroon na siya ng oportunidad na maipakilala na ito sa kanyang pamilya. Nakita nga ng ibang mga netizen na magkakasama umano ang mga pamilya ng aktor sa isang restaurant kasama si Kim Chiu. Tanong nga umano ng mga netizen kung ano ang ibig sabihin ng mga yun kung sila magkakasama. Kalaunan nga ay naglabas ng pahayag ang aktres na si Kim na naipakilala na siya sa pamilya ng aktor. Laking tuwa ng mga supporter sa balitang ito pati na din ang mga ibang netizen na sumusubaybay sa kanilang dalawa. Ayon naman sa aktor, hindi na dapat pang patagalin at mas maganda kung maipakilala na ang kanyang minamahal sa kanila. Labis ang saya ng aktres sa ginawa ng aktor dahil nakilala na nito ang pamilya ng aktor. Ani pa ng mga netizen, grabe talaga ang pinapakitang pagmamahal at respeto ni Paulo para sa relasyon nilang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.